Kamakailan ay nagkaroon ng reunion ang mga cast ng Kapuso Teen Series noon na Tween Hearts. Kamustahin natin ang mga cast at nasaan na sila ngayon. The Philippines Showbiz List presents Tween Hearts Cast, Where Are They Now? Barbie Forteza. Ang young actress na si Barbie Forteza ay gumanap bilang si Barbara Bambi Fortes sa Tween Hearts. Kilala ang karakter ni Barbie sa palabas sa pagiging sweet at palakaibigan. Siya ay madaling lapitan at mabait sa kanyang mga kasamahan, kaya't siya ay labis na minamahal ng kanyang mga kaibigan. Sa Tween Hearts, napatunayan ni Barbie ang kanyang kahusayan bilang isang versatile actress. Nagawa niyang gumanap sa mga drama at komedya, pati na rin ang subukan ng kanyang kakayahan sa mga indie films. Siya ay kinikilala ngayon bilang Kapuso Primetime Princess at ang isa sa pinakamahusay na mga artista ng Sparkle G M A Artist Center na may kakayahang makuha ang puso ng mga manonood sa bawat programang nilalabasan niya. Hinangaan din ng marami ang pagganap ni Barbie bilang si Clay sa Maria Clara at Ibarra, kung saan ipinakita niya lalo ang angking galing sa pag-arte. Sa ngayon ay lubos na tinatangkilik ng mga tagahanga ni Barbie ang tambalan nila ng pambansang ginoo na si David Licauco na mas kilala bilang Barda. Kasalukuyang in a relationship si Barbie sa aktor na si Jak Roberto. Bea Binene. Si Belinda Bel Fortes ay ginampanan naman ni Bea Binene. Siya ay isang matapang na babae na kabaliktaran ng kanyang nakababatang kapatid sa serye na si Bambi. Ang kanilang pagkakaiba ang naging sanhi ng kanilang kompetisyon para sa atensyon ng kanilang ina noong una. Kalaunan ay natutunan ding tanggapin ni Belinda si Bambi. Ang kanyang kapareha sa serye ay ang kanyang dating ka-love team na si Jake Vargas. Mag-iisang taon na mula nang lumipat si Bea sa Talent Management Agency ng Viva Entertainment. Kamakailan lang, pumirma siya ng exclusive movie contract sa Viva Films at Studio Viva. Ang The Rain in España, ang original series na unang proyekto ni Bea para sa Viva One at nasundan ito ng Safe Skies Archer. Mapapanood din si Bea sa horror movie na Nocturno ng Viva Films. Nito lang November seven, twenty twenty-three, ibinahagi ni Bea sa isang Instagram post ang reunion ng cast ng Tween Hearts na kuha mula sa isang simpleng get-together kasama sina Barbie Forteza, Derrick Monasterio, Kristoffer Martin, Louise delos Reyes at Joyce Ching para i-celebrate ang birthday niya. Caption niya sa kanyang post, "From tweens to tweens at heart," kalakip ang red heart emoji at hashtag na tweens forever. Joshua Dionisio. Ang karakter ni Joshua, ginagampanan naman ng dating child star na si Joshua Dionisio, ay isang overachiever ngunit pasaway sa kanyang nakatatandang kapatid na si Rose. Walang makakahadlang sa kanya maliban na lang kay Bambi na nagpalambot ng kanyang maangas na personalidad. Nag-iwan si Joshua ng maraming tanong matapos ang biglaang pag-atras niya mula sa mundo ng showbiz sa kabila ng tinatamasang popularidad sa bakuran ng G M A seven.
Ang huling teleserye na ginawa ni Joshua ay Ikaw Lang Ang Mamahalin noong twenty eleven. Marami nagtaka noon kung bakit mas napili niyang ipagpatuloy ang pag-aaral at iwanan ang showbiz. Sa isang panayam kay Joshua noong twenty thirteen, sinabi niya na dahil matagal na siyang na-stuck sa high school, kaya napagdesisyonan niyang tapusin ito at isakripisyo ang showbiz career. Naiinggit daw siya sa mga dating kaklase na college na at siya ay nasa fourth year high school pa rin noong panahong yon. Paminsan-minsan ay lumalabas naman si Joshua sa ilang mga serye ng G M A, A B S C B N at T V five sa mga nagdaang taon. Noong twenty twenty-two, naging host siya sa morning news talk program ng U N T V na Good Morning Kuya. Tuwang-tuwa naman ang mga tagahanga ni Joshua dahil sa kanyang pagbabalik telebisyon sa pinakabagong serye ng G M A seven na Black Rider. Jake Vargas. Isa si Jake sa talents na nadiskubre ng yumaong master showman na si Kuya Germs. Dati siyang kabilang sa Love Triangle kasama sina Barbie at Joshua sa teledramang First Time noong twenty ten. Noong twenty eleven naman ay ginampanan ni Jake ang papel bilang si Jacob Vergara, ang outcast ng kanilang paaralan at isang musician. Dito ay pinareha siya sa karakter ni Bea Binene na si Belinda. Nakilala rin si Jake bilang si Chito sa long-running comedy show na Pepito Manaloto. Maraming beses na naipakita ni Jake ang kanyang talento sa pag-arte, hindi lang sa drama, kundi pati na rin sa comedy. Kailan lang ay lumabas si Jake sa The Fake Life, kung saan gumanap siya bilang Young Mark. Sa ngayon ay aktibo pa rin si Jake sa kanyang pag-arte sa G M A seven at kasalukuyang in a relationship kay Ina Estrada. Kristoffer Martin. Nagsimula si Kristoffer sa kanyang showbiz career nang sumali siya sa isang singing competition, bago siya naging bahagi ng ilang teleserye kabilang ang kanyang pagganap bilang batang Johnny sa Philippine adaptation ng hit South Korean drama na Endless Love. Sa Tween Hearts ay ginampanan niya ang karakter ni Christopher Chris Soriano, isang sikat na jock at ex-boyfriend ni Leslie, ang karakter ni Lexi Fernandez. Isa na ngayong magaling na aktor at singer si Kristoffer na kailan lang ay gumanap siya bilang si Riker sa hit mythical fantasy action series ng Mga Lihim ni Urduja. Dito ay nakasama niya ang kanyang Tween Hearts co-actor na si Kylie Padilla. Nakahiligan naman ni Kristoffer ang mountain climbing at kadalasang umaakyat ng bundok kasama ang kanyang mga kaibigan. Nakasaad din sa kanyang Instagram bio na siya ay isang triathlete. Ikinasal siya sa kanyang non-showbiz girlfriend na si A C Banzon noong February twenty twenty-two. Pitong taon na naging magkasintahan ang dalawa bago sila nag-break noong December twenty twenty. At noong July twenty twenty-one naman ay muli silang nagkabalikan. Nagbunga naman ang kanilang pagmamahalan ng isang anak na babae na pinangalanan nilang Precious Christine. Joyce Ching. Ang dating young actress na si Joyce Ching ay gumanap bilang si Ligaya Aya Baltasar Chan, ang beautiful nerd sa Tween Hearts. Huling naipamalas si Joyce ang galing niya sa pag-arte sa mga teledramang I Can See You Alternate, Raising Mamay at Kailan Lang ay sa Abot Kamay na Pangarap. Gaya ng ex-boyfriend na si Kristoffer, kasal na rin ngayon si Joyce sa kanyang non-showbiz husband si Kevin Alimon noong December twenty nineteen.
Derrick Monasterio. Ginampanan naman ng Kapuso actor si Derrick Monasterio ang school president na si Ricardo Rick Montano. Mula sa Tween Hearts, nagtuloy-tuloy ang showbiz career ni Derrick sa pamamagitan ng pagganap ng iba't ibang karakter sa mga serye at pelikula. Ngayon, hindi lang kilala si Derrick bilang hunk na aktor. Isa na rin siyang recording artist ng G M A Records. Kamakailan lang ay bumida si Derrick sa G M A Afternoon Prime Series na Return to Paradise, kasama si Elle Villanueva na ngayon ay kanyang real-life girlfriend. Ipinagdiwang ni Derrick kasama si Elle ang kanilang recent achievements sa pamamagitan ng isang cozy photoshoot kasama ang kanilang trophies. Matatandaan nanalo ang celebrity couple sa third Diamond Excellence Awards kung saan si Derrick ay ginawaran ng Most Admired Male T V Personality of the Year Award. Louise delos Reyes. Mula pa noong kabataan, nagpakita na ng potensyal sa pag-arte si Louise delos Reyes nang sumali siya sa isang youth-oriented variety show at sa unang serye niyang Ang Iibigin Ay Ikaw bilang Batang Estela. Ang karakter na ginampanan ni Louise sa Tween Hearts ay ang overachiever, straight A student at valedictorian ng kanilang batch na si Luisa de la Cruz. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagiging aktres si Louise. Sa katunayan, nakasama siya sa hit M M F F movie na Deleter kasama si Nadine Lustre noong twenty twenty-two. Bukod pa rito, kilala rin siyang content creator. Mapapanood naman si Louise bilang si Sandra sa horror film ng Viva Films na Marita. Julie Anne San Jose. Si Julie Anne ay gumanap bilang si Mira, ang sikat na singer na, nag- na naging karibal ni Belinda sa puso ni Jacob. Sa kasalukuyan, kinikilala si Julie Anne bilang Asia's Limitless Star dahil sa kanyang natanging husay sa pag-awit at pag-arte. Nagpakitang gilas din siya sa pag-awit ng kantahin niya ang Japanese theme song ng Philippine adaptation ng Voltes five Legacy, patunay na kanyang galing sa pagkanta. Pinamalas din ni Julie Anne ang kanyang husay sa pag-arte sa pagganap niya bilang si Maria Clara sa Maria Clara at Ibarra kasama si Barbie Forteza. Lexi Fernandez. Pinakaunang role ni Lexi ang pagganap niya sa youth-oriented series sa Tween Hearts bilang si Leslie Les Fernan, ang drama queen ng kanilang campus at ex-girlfriend ni Chris na gagawin ang lahat para balikan siya nito. Matapos sa kanyang stint sa naturang series ay madalas na siyang nabibigyan ng mga kontrabida roles. Huling lumabas si Lexi sa twenty fifteen romantic comedy series na Because of You at matapos nito ay nagdesisyon siyang iwanan ang showbiz at mamuhay ng malayo sa limelight. Noong April twenty twenty-three ay na-engage na si Lexi sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Charles Harry Cordingley. Kylie Padilla. Gumanap naman sa karakter ni Hidilyn Heidi Rivera si Kylie Padilla sa Tween Hearts. Mas kinilala pa ang galing ni Kylie sa pag-arte nang gumanap siya bilang si Sang'gre Amihan sa twenty sixteen sequel ng Encantadia. Ang huling seryeng lumabas si Kylie sa mythical fantasy series na Mga Lihim ni Urduja, kung saan gumanap siya bilang pulis at descendant ni Urduja. Isang happy mommy din si Kylie sa kanyang dalawang anak na sina Alas at Axel.
Marlo Mortel. Si Marlo ay gumanap namang si Uno Morales, ang probinsyanong best friend ni Bambi na galing pa sa Cagayan. Pagkatapos ng kanyang Tween Hearts stint, ay tuloy-tuloy na nagkaroon ng mga teleserye si Marlo tulad ng paglabas niya sa A B S C B N series na Be Careful With My Heart. Ngayon patuloy pa rin namamayagpag ang karera ni Marlo hindi lang sa pagkanta, kundi pati na rin sa pag-arte. Kamakailan lang ay gumanap si Marlo bilang Young Mando Mendoza sa Batang Quiapo. Alden Richards. Si Alden ay isa sa mga naging supporting cast ng Tween Hearts bilang si Dennis, ang kaibigan ni Rick. Dahil sa maraming proyekto at ventures ni Alden, kilala na siya ngayon bilang Asia's multimedia star. Ginampanan niya ang papel ni Tristan sa Startup P H. Bukod sa pag-aartista, pumasok na rin si Alden sa business at itinayo ang Myriad Corporation, kung saan nanggagaling ang kanyang production at esports gaming company. Kamakailan lang ay muling nagbida si Alden sa twenty twenty-three rom-com film na Five Breakups and a Romance, katambal si Julia Montes. Ken Chan. Ang college guy na si Mackenzie Max Santos naman ang ginampanan ng Kapuso Ultimate Actor Ken Chan sa Tween Hearts. Sa ngayon si Ken ay kilala na rin internationally dahil sa kanyang pagganap sa kanyang unang solo film na Papa Mascot. Kasalukuyan din siyang kasama sa cast ng G M A series na Abot Kamay na Pangarap bilang si Doctor Lyndon Javier. Yassi Pressman. Ang karakter ni Eunice Fuentebella naman ang ginampanan ni Yassi sa Tween Hearts. Ngayon maituturing ng isang multi-talented actress si Yassi dahil sa pinapakita niyang galing, hindi lang sa pag-arte, kundi pati na rin sa pagsayaw at pagkanta. Kamakailan, bumalik si Yassi sa G M A Network sa isang action-packed role sa seryeng Black Rider. Ito ang kanyang unang Kapuso project sa loob ng walong taon mula noong Princess in the Palace noong twenty fifteen.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!